Tulay, pwede kang bangka, tawid-tawid doon, oh.
Kawayan. Kawayan.
<laughs> Bangkero ka dyan, eh.
<laughs> Lagyan ng kawayan. Oo.
Tawid, oh, limang piso, oh, isang tao.
Bayad. Oo.
Para ka shortcut ka na <laughs> doon, di ka na ikot. <laughs> Oh, tapos sa Mandaluyong, puro may mga barangka, mga bangka dyan sila.
Yun na lang day, kung gusto mo, may mga kaibigan kang medyo big time doon.
Tatanungin ko po.
Oo. Para kung ano, tawagin mo ako. Kaya tumawag ka kay ano, Papa Umbal.
Opo.
Puntahan niya lang ako sa ano.
Ano po pangalan nyo?
Kay Kagawad. Kagawad dito.
Kagawa.
Kagawad.
Ha?
Jimmy ka mo na lang, Jimmy.
Ano po?
Mangga kayo?
Oo.
Ah, eh kayo pala yung sinasabi ni ano, kapatid mo si Jaldong?
Jimmy. Jimmy.
Oo.
Ay!
Oh.
Hindi, hindi pa akong kagawad yung isa. Kapatid ko yon.
Ah.
Lito.
Ah, yung Lito.
Oo.
Ah, kayo ang barangay lang tanod.
Oo, oo, oo.
Ay, iba pala yung Lito. Pinsan mo pala ito si Noel.
No, pinsan lang dito. Kaya nga, kung kainuman mo yan, bay, okay yan, mabait yan. Huwag ka nang kukuha ang kainuman mong buang-buang.
<laughs>
Ito kahit lasing na yan, sigurado yan, one hundred percent.
Yan, yan. Mga manggahan yan.
Pag ganun-ganun lang yan, mamaya matulog na yan, hindi biro.
Ina-harvest na nila yung mga bamboo kasi gagawin na tong kalsada.
Kasi na, magdamag yan.
Ah.
Oo, tulog na yan.
Yan, gagawin na yung kalsada.
Kaya kahit, kahit gabi-gabi mo siyang inumin yan, guys, walang problema.
Kaya ito, yung mga tinumba ng mga backhoe.
Walang problema, basta inumin mo.
Yan, kawayan.
Kahit lasing na yan. Pero yung isa,
Kinukuha na lang nila yan ngayon. Libre na, libre yung kawayan. Kayo na lang magpuputol. Dito yan sa Sinuksukan. Kasi gagawin na tong kalsada. Yan, tinatambakan nila yung ilog, oh.
buang-buang na. Kaya,
Yan. Daming kumukuha ng kawayan, di ba?
kung ito lang yung magsusulta ko.
Ayan, oh. Yan. Mga kawayan yan. Tutumba din kasi yan ng bako. Kaya hina-harvest na nila. Para ito, gagawin ng kalsada. Ito yung marami dito nagpuputol ng bamboo tree. Yan. Mga bamboo tree. Yan. Tutumba din kasi yan ng bako eh. Sayang naman. Eh, di harvestin na. Diba? Habang may time pa. Yan yung mga puno, oh. Mga bamboo tree. Na-harvest na nila. Yan, si Tatay Bal tsaka si Kagawad Jimmy. Kuusap sila.
Ah, mayroong pang Oo. Ah, ano,
Yan yung backhoe. Tinatambakan na nila yung ilog, guys.
Oo. Daan, eh, may isang
Lapit tayo ng konti.
yung kung yung sana maganda kung na
Oo, may balik ka talaga.
Ay, lumulubog. Lumubog tayo. Lalim. Uy, malambot ang lupa. Ito kaya. Ito matigas. Yan. Ay, lumulubog. Lumulubog. Ito tayo sana sa ilog eh. Yan. Ayun yung mga pinutol nilang kawayan. Aano rin yan. Tatambakan din dito guys. Tsaka ito, lalagyan ng mga solar yung kalsada. Pinapaganda na nila ngayon. Kat na tayo.
Ito ngayon ang hinahanap natin ay
Hanap ako ng matibay na apakan eh.
ito naman dito ba yung dito dito. Ito pa isa yung katabi. Yung katabi nito.
Kasi ganyan yun doon. Magkakapatid yung ano yan.
Mga tao.
Pinuno namin.
Ah,
Ito na din na ito. Mangga yung may-ari niya. Kaso babae. Kaya nawala yung asawa niya ito. Hanggang dito yan, no? Yan, mangga rin ito. Hanggang doon sa bunda, mangga rin. Yan. Puro mangga yung may-ari dito. Kaso nawala ang mga mga pati
Dito tayo sa manggahan.
babae.
o kasi binenta raw itong dito yung ano sa inyo.
Pasukin natin to. Puro mangga to guys.
Oo, yan. Sa amin talaga yan.
So, dati kayo dito nakatira.
Oo, nung araw. Eh, kulibaso na bata.
Yan.
Hindi kami tumira dahil alam mo ba, walang bahay talaga dito.
Mga mangga yan.
Kahit ako.
Oo, tapos nagkaroon pa ng dilubyo dito.
Mm-hmm.
Kaya parang ayaw na nyo bumalik.
Ayaw na. Kaya binenta ng parke.
Yan, may nag-harvest ng kawayan. Lakad, lakad dun. Tara. Laki ng puno.
Ito yung bako.
Labong na. Iba ang latare. Dalawa kahapon eh.
Ah, wala po na.
Ay, dalawa. Yung isa lang pala, yung maganda talaga.
Wala. Ba't hindi pa kinuha yan ah?
Kaya nga sabi ko, ba't di na inubos?